Magandang araw po. Ngayon po ay pinapasuyod natin ang ating lupa at tayo po ay magsasabog tanim ngayon, October 29. So, ang gagawin po natin ngayon ay papatagin muna yung bukirin. Bawat pinitak po ay papatagin natin. Tapos ay doon tayo magsasabog tanim. Ang ating pong binhi ay 402 inbred po at binabad po natin ng 24 hours and then inunkubate po natin ng magdamag. Ayan ang mga binhi natin. So mamaya po pag nagsabog tanim po tayo, ipapakita ko po sa inyo ang sistema ng pagsabog natin ng binhing palay sa ngayong panahon ng dry season. Ang ginawa po natin dito ay hindi po tayo nagsunog ng dayami at halos isang buwan pong nakapahinga to. Almost exactly isang buwan ngayon dahil na-harvest po natin ito anong September 29. Tingnan niyo yung lupa niya ngayon, ang ganda ng pagkaputik. So tamang-tama po ang ginawa natin hindi pagsusunog ng dayami. Titingnan natin kung maganda ang magiging resulta doon sa hindi sa lupa. Maganda na ngayon dahil naibalik yung nutrients ng lupa. So ito ngayon, tingnan natin ang pagtubo naman. Maghintay po tayo at titingnan natin kung ano yung pagtubo, kung maganda yung pagtubo ng ating binhing palay. Ito, nag-start na po tayo ng magsabog. At ito yung kumpare ko na to ang tumulong sa atin sa pagsabog ng binhi ng palay. So all in all, 1.1 hectares ito. Ang isasabog natin dito ay 5 kaban na 40 kilos. So titingnan natin yung after 4 days kung ito ba'y lulusot na o maraming hindi tutubo. Diyan po ang style natin ngayon pagkatapos mapatag, sabay na yung sabog, pagsabog ng ating binhi. Ito yung lupa. Tingnan ang ganda ng pagkaano niya ngayon.
Ito, last na lang ito dito sa aming pagsabog tanim ngayong araw na to. So, mga ilang araw, titingnan natin kung maganda yung tubo. Medyo halos sa ato, ang ganda ng pagkapatag dahil nga sa isang buwan nating pinrepair o pinapahinga yung ating bukid. Importante rito, hindi tayo nagsunog ng dayami, kaya nung mabulok ang dayami, maibabalik sa lupa ang nutrients na kailangan ng halaman. Ito ay maaaring makatipid tayo dito sa mga sintetikong pataba, lalong-lalo na yung paggamit natin ng ammonium or potassium, dahil nga itong nasunog na dayami ay nagtataglay ng nutrients na kinakailangan ng halaman. At ito rin ay makokontrol ang pagdami o pagtubo ng damo. So makakamenos din tayo dito sa pangpamatay damo, herbisidyo. O, sige po, maraming salamat po at happy farming po sa inyong lahat.